Ayan mga kalibite, andito tayo ngayon sa Team Surewin. Kasama ko nga pala ngayon si...
Ano?
Salita ko sa'yo.
Hindi mo wala sinabi yung gagawin natin.
Wait lang!
Hindi, hayaan mo muna siya.
Eh, kasi ang bobo eh.
Meron siya.
Sige, oh, sige, ulit, ulit.
Kaya niya yan.
<laughs> Sorry, sorry, be.
O, go. Oh.
Ayan mga kalibite, andito nga pala tayo sa Team Surewin at kasama ko nga pala ngayon si JB, si Kike at si Dayan at syempre ang nag-iisang pogi nasa harap niya syempre, si Meong. And ang gagawin nga pala namin ngayon mga kalibite is magra-rank kami ng mga typical na ginagawa ng mga couple kapag Valentine's Day. So ano pang inaantay natin? Simulan na natin.
Ano ba range ng mga dinedate mo, yung edad?
Ano, 18 pataas.
Pwede na!
18 pa lang! 18 pa lang! Parang nagdududa naman ako doon.
Parang 17 yung kwento mo nung nakaraan.
<laughs> Ito una, concert date. Meron ka na ba mga dinala sa concert?
<laughs> Wala pa. Sa Perya meron.
Pero yan, <laughs> walang pera dito. Hindi, pero ano, theme park. Theme park.
Ayan, sa theme park meron.
Theme park.
Sa theme park kasi yung pinaka-ano namin.
Pinaka-memorable.
Oo, gagala.
Ano yung pinaka-memorable yung ginawa sa theme park? Theme park yun, be, ha? Baka <laughs> kung ano ginawa mo sa theme park.
Galing!
Ay, simba.
<laughs> Plaza to, plaza.
Ito pwede to.
Ano yan? The best, the best.
The best, the best.
Bakit?
Doon yung mga ano eh.
Ano? <laughs> Plaza to, ha? Baka ano.
Kasi malapit yung school nila sa plaza.
Ang school, malapit lang sa plaza. Kapag high school lang yan, o pagka community <laughs> school lang. Parang ano ba talaga edad ng dinedate mo? <laughs> Ano?
Bet ko tong ano, nature.
Alin?
Oo.
Bakit?
Ang tahimik.
Bakit? Ano ba?
Parang, <laughs> hindi,
<laughs> Hindi, nakapag-date ka na ba sa nature? May balak ka? Like, mag-hiking kayo?
hiking, hindi.
Or magka-camping, ganun.
Parang, mga camping, camping. Pero di ko pa siya natatry, pero,
Na-try mo na.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs>
<laughs> Parang alam ko na yung gagawin mo dyan, ha? Di ba delikado yan? Ano to? Rugby lang, rugby.
Rank B lang.
Pero ito, concert date. Maganda siya, lalo kung alam mo yung gusto nung i-date mo.
Maganda kasi concert date sa ano eh.
Bakit?
Wala lang, tapos sabay na naman kayo ng banda, tapos sabay ano, yung nakayakap, tapos sabay, ganun. <laughs>
<laughs> Kakanta kayo sabay, no?
Oo, kakanta kayo sabay.
Oh. Anong kakantahin mo kung gano'n?
Ano, rebound.
<laughs> Eto, fancy dinner date. Mga fancy restaurant, like Wolfgang, mga ganun dito.
Siguro ikaw muna sumagot yan. Oo.
Nakapag-try, pero hindi siya best experience. Though, hindi sa value ng pera.
Mahal kasi dyan eh.
Mahal siya, oh, pero alam mo yun, pagkakain kayo, syempre, mas mag-focus kayo dun sa food. Hindi kayo masyadong makakapag...
Tsaka bawal ata pumasok dyan pag walang ID.
No pets allowed din dun bar. <laughs>
Tinatanong dyan, di ba?
Alin?
Kung ilang taon na yung kasama mo, sir.
<laughs> Bar naman yun eh.
Ay, hindi ba yan doon?
<laughs> Hindi tatanungin dyan.
Iba ba yan? Okay.
Hindi, ikaw. Tanungin ulit kita. Ito na yung ano natin.
Ito best mo? Ba't best mo siya?
Maganda siyang experience. Like, makakapag-usap kayo ng masinsin. Tahimik kasi usually dyan. Walang maingay Sa fancy shoot eh.
Ba't pwede Pwede kayo mag-usap dito sa nature.
Sa bagay, pwede, pwede.
Tahimik.
Ano to, angat natin to, eh.
Oo.
Gusto mo talaga yung nature, no? Siguro ito na yung ano namin. Ito yung...
Siguro ito na yung pinaka-final.
Oo, goods na ako dito, goods na ako dito.
Dancing in my room, swaying my feet.
So, yung mga ng lugar nandito is ano to? Amusement park.
Amusement park. Ay, bet ko yung mga ganyan. Bet may ganyan.
Amusement park. Kasi ako,
Mahilig kasi ako sa rides eh.
ay ako hindi.
Ikaw?
Hindi ako mahilig sa rides.
Ay, hindi ko mahilig sumakay-sakay.
Malululain ako eh. Pwede, pag pumunta dito sa lugar na to, doon lang sa mga palamigan, yung lang, bump car, basketball, ganoon.
Laruan. Yung basketball mo! Di ba?
Yun lang yung mga bet ko.
Oh, so, saan tayo dyan?
Pero siguro pang sito kasi hindi ako masyadong mahilig sa'yo.
Okay ako dyan.
Sinehan, eto. Eto yung mas, ano ko, napuntahan na.
Ganyan ka, be. Lahat ng mga dinedate mo, sinihan.
Tanga, wala akong dinidate. Yung mga friendly-friendly lang.
Eme!
Hindi kasi, sa sinehan kasi makakapanood ka, yung gusto mo movie, tapos, di ba, madilim.
<laughs>
O, syempre, pag nakakatakot, ala, magaganon ka, di ba? O, pag kinikilig, nandito, ala, natatakot akong ganon.
Nasa yung kamay mo nun? Nasa yung kamay mo? <laughs>
Tapos pag kinikilig, di ba, hawak-hawak, holding hand.
We, nasa...
So sa akin, eto, feeling ko A to. Ikaw, sa'yo, ano yun?
Okay lang, kasi medyo cheapipay na yan.
Oo.
Afford na yan eh.
Afford na. Parang pinakamahal na atang sine is 400. Ano tong next? Ah, mall.
Mall!
Eh, ang fast food naman nasa mall din eh, di ba?
Oo nga. So, di na yan, be.
So, same lang din yan. SM Tanza, Robinson, di ba?
<laughs>
<laughs> So, ayan, lagay na natin sa diyan kasi yung mga fast food nasa fancy restaurant.
Shoot ang inawis ba? Ang fancy.
So, depende naman yan sa mukha ng i-date mo. <laughs> Para sa amin, yung kung yan nauna yun,
Kung medyo Romeo ang mukha.
Romeo Gulap?
Romeo. <laughs>
<laughs> Kahit dun sa kalsada. It depends. Hindi, joke lang. Pero depende naman yan. Para sa akin lang yan. Depende kung sino yung mga kasama niyan. Pero kung may pera kayo at syempre kung gusto nyo talagang paglaanan, pinag-ipunan nyo na last year pa kasi ang Valentine's February naman.
Yes.
So, 2024 pa lang nag-iipon ako para sa jowa ko.
Tama.
Kung magtatagal kayo, di ba?
Oo. S.
S to, ayan. Kasi S, ibig sabihin super.
<laughs> Park.
<laughs> Ah, park.
Eh, may park? Be, dyan ka, be. General Trias Plaza.
Na, hindi ako nagpupunta.
Lagi kang nandyan.
Ako, hindi ako nagpupunta dyan.
Eh, may sightseeing ng mga lalaking 10 years old.
Tangi, hindi ako pumupunta dyan. Ngayon, pero maganda na yung plaza natin dito.
<laughs> Ah, super.
I love Gentry. So, siguro mga C. C yan.
Pwede sa C.
Eto, perya dito si Romeo. Kasi kailangan niya <laughs> color game, card, card, card.
Ang arte nga, hindi daw siya naggaganon.
Kasi pag nagpunta, ang kapal ng mukha, hindi nagaganyan.
<laughs>
Eh, kailangan, syempre pag may kadate ka, kunyari, ay, ano na tayo, perya muna tayo para may pangkain tayo.
Oo. <laughs> Itaya mo muna sa pula.
<laughs> Oo. Saan to? Letter?
Uy, bet ko yung perya. Mga B ako dyan.
Ah, mga bika. Eto.
<laughs>
<laughs> Nature. Kapag Romeo Good, dadalhin ko talaga yan.
<clears throat> Hindi, pag nature kasi, sa nature, ayun yung mga mahilig sa mga gulay.
Uy, bet ko yung nature, ma. <laughs>
<laughs> Vegetarian pala. Dito naman kasi sa atin, parang,
Diyan mo dadalhin si Romeo?
oo, tapos ibabaw ko na sa lupa.
<laughs>
<laughs> Para maging pataba, di ba? Sa akin ano to, siguro mga di din.
Ano?
Kasi hindi naman ako masyadong nature's lover. Eh.
Ay, gano'n.
Hindi naman sa hindi, pero kasi baka mamaya pag nag-date kayo dyan, mapuntahan nyo pa puro ahas.
Ako bet ko nature eh. I-see naman natin.
O, edi nakagat pa kayo.
See naman natin. Uy, bet ko nature.
Ayan. So, ayan. Basta yung amin, una namin yung fancy restaurant, di ba?
Yes.
Dancing in my room, swaying my feet.
Ikaw, Meong, explain mo yung sa mall. Bakit S?
Yun ang afford niya. <laughs>
<laughs> Lanira ba?
Uy, maganda kasi mag-date talaga sa ano, sa mall.
Sa mall.
Kung ikaw ba makikipag-date ka, teka, Valentine's Day, magkano ang budget mo?
Wait lang guys. 5K.
Uy, 5K, marami na yun.
Ay, pwede na. Ang laki nun,
Pwede na, oh.
Laki na nun, sa totoo lang.
be.
Pero, ang tanong ko lang din, may makikipag-date?
<laughs>
Kasama na sa 5K yung
<laughs> Babayaran?
Rent a girlfriend. <laughs>
Babayaran. Yung ikaw, bakit park? Yung pinakadulo.
Ah, ba't pinakadulo?
Bakit? Walang budget.
Ikaw.
Ay, <laughs> ay, atin pala yan.
Kay inyo yun. <laughs>
Eh, yun nga, kasi parang alam na natin yung date eh, February 14. So, may time na tayo na mag-isip, magplano, kahit nga last year pa, 'di ba?
Sabagay.
So, parang yung park, yung plaza, madadaanan mo siya anytime.
Nandyan lang kasi siya eh. Nandyan lang siya, oh.
yung maganda kaya yung ano, plaza.
Naimi ka, be. <laughs> Sorry, be, sorry, be.
<laughs>
Ay, sa bagay, di sa inyo.
Hindi, bakit? Bakit siya maganda, be?
Hindi, sige kayo muna. Okay lang sa plaza.
Hindi nga, nasabi na namin eh.
Bakit nga? Bakit nga?
So, para sa'yo, bakit maganda yung plaza?
Ba't ka naganda?
Tambay lang kayo doon, nakaupo lang, tapos kahit may mga naglalakad kwentuhan, di ba parang
Ah, tapos minsan baka ba may dumaan pa doon mag-abot sa'yo ng barya.
Mm. <laughs>
Diba?
sideline, mga side.
Ay, kawawa naman to, Valentine's. Oh, ganun.
Di ba? Kunting tulong pang McDo lang.
Galing.
Ayun na nga, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa video na to. And again, kayo, kamusta ba yung ranking nyo ng mga ginagawa every Valentine's? Kung sang-ayon kayo o hindi, comment nyo lang yan dyan sa ibaba. And again, kwento nyo naman sa amin paano nyo isa-celebrate yung Valentine's with your partners or your family. Again, JB, Dayan, Meong, and Kikay Sarap out. Pero huwag nyo kakalimutan to like, share, and subscribe dito sa ating video. Maraming maraming salamat. See you guys soon.
See you soon, guys.